Ano, Parola, ano dito. Terminal ng Parola. Ang haba rin ng pila, oh. Grabe, parehas din sa Baseco, sa unahan, Baseco, napakahaba pa rin ng pila.
Parola, Parola, Parola.
Oh, ito, Parola, Parola, Parola.
Papuntang Parola,
Parola. Ito, Baseco, tingnan lang kulay ng Baseco, oh. Ayan, puro Baseco ito, guys, Baseco, oh. Ayan, napakahaba rin ng pila, oh. Sa Baseco hanggang dito, umabot. Ano? Konti lang, konti lang. Ay, yeah. Pabalik lang kami mamaya. Okay, okay. Saan ba tayo pupunta? Alam mo yon? Alam mo yon? O, saan tayo dadaan?
Ako, dito tayo dito.
Saan?
Para makalabas dito, madali lang.
Wala, hindi ka rin maka ano doon na maaga. Ganun pa rin. Kahit madaling araw ka pa pupunta doon, ganun pa rin katagal. Wala rin. Saan ang daanan?
Ha?
Saan daanan?
Dire-diretso lang yun.
Tapos, pakwan, no?
Gala.
Abutin pa tayo ng ano doon eh, hapon. Aabutin pa ng alas 3. Wow.
Dadadaan, no? Kawasaki Barak-Barak. Ala, matraffic pala dito. Traffic pala dito. Ang nadaanan natin, no? Ano, Parola, ano dito. Terminal ng Parola. Ang haba rin ng pila, oh. Grabe, parehas din sa Baseco, sa unahan, Baseco. Napakahaba pa rin ng pila.
Parola, parola, parola.
Oh, ito, Parola, Parola.
Papuntang Parola, Delta, Parola.
Parola. Ito, Baseco. Tingnan lang kulay ng Baseco, oh. Ayan, puro Baseco ito, guys. Baseco, oh. Ayan, napakahaba rin ng pila, oh. Sa Baseco hanggang dito, umabot. Ito, Baseco, special. Nasira. Ayaw mandar. Ang dami nakapila. Taxi, taxi. Saan tayo dadaan? Dito na sa 99. Magna 99 na tayo, 9. Dito na tayo sa Shopping Mall 168. Ayan o, Shopping Mall 168.
Diretso. Diretso kami, boss. Hindi kami papaparking. Makikiraan lang po. Yan, 999 Mall. Ito yung katumbok natin, dalawa, tatlong 9. Yan, 99 Mall. Oo. Tatlong 9. Dami nakapark sa gilid. Oh, dito sila siyong trabaho. Si Camel. UT 168, yan.
11.
Yan. Oh, dyan ang pinagtatrabaho ng mga ano. Malamig ang hangin dito, ah.